Grabe oh. Nako. Tayo tayo dyan. Grabe, lakas oh. Lakas. Lakas ng lindol. Shit. Lakas oh. Niyayanig po tayo dito sa Toyama.
Ah, huwag na muna. Tigil na, ama.
Tigil na po. Lakas naman na ito. Ayun, sa wakas, tumigil din. Hilo ako ah. Lakas oh.
Mahaba pa ito.
Haba. <laughs>
Ito yung pinakamahabang naranasan ko dito.
Ngayon lang ako naka-experience ng lindol na ganito kalakas ah. Ay, buti na lang tumigil. Ay, nako. Natin yung bahay. Oh, nako. Nalaglag yung... Wala na! Tapos na, nahuli ka. <laughs>